Boleh. Barang yang bagai wei ini dah tenggang ko pada. Ya, ya pre ni. Aya. Oh ni salming lah buat tak ini tak kena. Aya ai. Atau so problema. Ayah, ayah. Ayah, ini. ni. Oh kita. Tu Asus. Asus ni. Ai ay, ai ai salming lah batai. Ah itu sama nai ni. Ambil cerjeran. Eh pero oh kita ngapi problem. Ya. Ai ai ai. Ai untuk es tu nyantul ai. Ha?

Yes, Binilisan ko para kwan mapalitan ng pintura. Binigyan natin ng na cellphone para mayroon siyang Sige pang... Binigyan natin ng cellphone ni Para makapanood sa YouTube. Ito. <laughs> hmm. Dito ito? Apa, tak lang tilalang ko. Anong buto ni? May cellphone? Uh. Agay. Adi ato mo. Ato mo, ganti. Hmm. Ang ko. Agay-gay si cellphone. Ang <laughs> cellphone. Ang cellphone. Ama sa hindi prinsya tao ay saksaka. charger mo. Oo. Malabak. Malabak Tapos siyempre, tapos siy. Ha? May charger lang tapos siy. Ha. Salat ang mga may to. Ay,